Ito yung mga tanim namin. Meron kaming cucumber. Ayan, malalaki na sila. Ayan. Malaki na. Tapos may lettuce dyan sa baba. Ayan, sa baba. Yan, lettuce. Yan. Tapos, ano yan, ante?
Ano na to? Mahal, ano nang pangalan nito?
<laughs> Ayan, yung bataw namin.
Bataw.
Ayan. Tapos yung sili.
Sili.
Ayan, kitang-kita nyo naman. Ganito ang buhay dito. Magtatanim ka. Ayan yung sili. Mga malalaki.
Beans. Green beans.
Ayan yung beans. Ayan, beans. Ayan.
Bataw.
Bataw. Doon na sa ano, yung, oo, no. Ayan yung ampalaya namin. Ayan, malaki. Malaki na. Ampalaya. Mahaba na siya.
Bataw.
Ayan, bataw ulit, may bulaklak na. Ayan, bataw.
Bataw.
Tapos ano yan?
Bataw
na naman.
Mga kamatis.
Bataw. Ito naman yung mga kamatis. Ayan, kamatis. Madaming kamatis. Malapit na silang mahinog. Ayan. Madaming kamatis dyan. Yan ang mga bibi naming talong. Talong is life. Ang talong. May malaki na dun, dyan sa kabila. Mga talong. Ayan, oh, may malaki dyan. Ayan, malaki na yung talong.
Mga sili.
Ayan, sili. Mga sili. Mga sili. Tapos yung lettuce. Ayan.